Yeah! The Lovable Masbate Rap Production, the hidden beauty of Masbate.
Pakinggan niyo 'to. Let's go!
Halika kayo, pasyalan natin ang probinsya ng Masbate. Pag inyong napuntahan, kayo din mismo ang sasabi na kakaiba kami at meron kaming sinabi. Kaya go mga turista, travel tayo pa-Masbate at
silipin ang kagandahan ng aming lugar.
Dito di ka malulugi, gumastos ka man ng dollar, masusulit ang lahat. Pagod mo man at puyat, pag nakita mo ang view, ang sasabihin mo, At ito ang mga lugar na kailangan puntahan.
Relax!
Pwede mo rin dalhin dito pamilya o kaibigan.
Pwede kang mag-outing-outing, lalo na mag-picture taking. Pahiga ka sa buhangin, ang gaan-gaan ang feeling.
Punta ka ng Bitoon Beach, pati sa Nagarao. Punta ka ng Manok-Manok, ang sasabihin mo, Super ganda talaga, Masbate na walang iba.
Wow!
Sa sombrero ng San Pascual, aakit-akitin ka. Tinigban Beach ng Aroroy, Kasabangan Beach ng Corpus, lalo na sa Palani at sa beach din ng Monreal, Magcaraget at Portavigas, sa Dimasalang makikita sa Masbate Beach, North Talisay Beach ng San Fernando, Cocac Beach ng Cataingan. Halika na, maligo tayo.
Buksayon Marine Sanctuary, Pawa Mangrove Bundut Sandbar.
Yeah. Yup.
Kaya dapat inyong puntahan at silipin ang kagandahan. Probinsya ng Masbate.
Probinsya.
Ito'y aming pinagmamalaki.
Yes.
Kaya dapat inyong puntahan at silipin ang kagandahan. Kung maalala niyo noon, tiyempo gera ng Hapon, diyan pala sa San Jacinto makikita ang kanyon. Malawak din na palayan sa uso mo matagpuan. Meron din dyan sa Milagro, sa Perong Karagatan.
Malawak na palaisdaan, yan ang aming kabuhayan. Bakit di nyo lang subukan ang Masbate puntahan? At sa kuweba nitong mata, dito mo masaksihan. Sa lighthouse ng Jintotolo at sa zigzag na daan. Maniwala ka sa hindi, amin 'tong natuklasan. Sa kuweba ng Batungan, sa loob pa mismo ang simbahan. Halika, mag-ikot tayo, pasyalan natin ang city sa Peaceport at dun sa pier at sa airport din ng Masbate.
Sa Saint Anthony Cathedral, lalo na po dyan sa Social.
Sa Provincial Capitol, sa Magallanes Coliseum.
Meron din ditong LCC at meron ding Jollibee. Sikat na paaralan na ang pangalan ay MC. May Osmeña Colleges at may Liceo de Masbate.
Tara na, sama sa akin at atin nang puntahan ang lugar ng Aroroy. Dito maraming minahan, lalo na sa Pearl Minera, at meron pa diyang isa, makikita ang gintong baka sa lugar ng Bihiya.
Rodeo ng Masbate.
Yeah.
Ito'y aming pinagmamalaki.
Tama.
Kaya dapat inyong puntahan at